Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, walumpu't siyam na dating rebelde sumuko sa Davao del Norte, nakatanggap ng one point one million pesos na tulong pangkabuhayan. Maling social media post tungkol sa Mpox sa bansa pinabulaanan ng D O H. N C R muling itinanghal na overall champion sa palarong pambansa.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Walumpu't siyam na dating miyembro ng nabuwag na unit ng New People's Army o N P A ang formal na sumuko sa fifty-sixth Infantry Battalion ng Philippine Army sa Talaingod, Davao del Norte noong Mayo twenty-eight. Sa isang seremonya, itinurn over nila sa pamahalaang panlalawigan at militar ang labing siyam na armas at isang improvised explosive device o I E D. Bilang suporta sa kanilang pagbabalik loob sa lipunan, nagkaloob ang Department of Labor and Employment o DOLE Region eleven ng one point one million pesos na halaga ng tulong pangkabuhayan sa tatlong people's organizations. Pinuri naman ni Major General Alan Hambala, Commander ng tenth Infantry Division, ang pagsuko bilang mahalagang hakbang tungo sa kapayapaan. Binigyang diin din niya ang patuloy na pagtutok ng pamahalaan sa pagtulong sa mga dating rebelde na muling makapagsimula at makabuo ng mas maayos na komunidad. Nagpaalala ang Department of Health o D O H sa publiko laban sa mga kumakalat na maling impormasyon sa social media tungkol sa pagkalat ng monkeypox o Mpox at ang umano'y pagsasailalim sa lockdown ng bansa para pigilan ng pagkalat ng virus. Saad ni D O H spokesperson Assistant Secretary Doctor Albert Domingo, kung tutuusin ay bumaba pa nga ang kaso ng Mpox na naitala ngayong Mayo kumpara noong Abril. Nagkataon lang umano na madalas maging laman ng balita ang Mpox cases dahil aktibo at nag-aanunsyo na ngayon ng L G Us tungkol sa virus. Iginiit din itong hindi kinakailangang magdeklara ng lockdown at magpatupad ng mandatory na pagsusuot ng face mask, gayong hindi naman airborne ang virus. As of May thirty-one, twenty twenty-five, mayroon ng kabuuang fifty-two cases ng Mpox sa bansa at ang kasalukuyang strain na kumakalat ay ang Clade two B na milder variant ng virus. Sa ikalabing walong pagkakataon, ang National Capital Region o N C R ang itinanghal na overall champion sa Palarong Pambansa twenty twenty-five sa Ilocos Norte. Sa final medal tally kahapon, nanguna ang N C R na may one hundred seventeen na gold, seventy silver at fifty bronze medals na may kabuuang two hundred thirty-seven na medalya. Muli itong sinundan ng Region four A o Calabarzon na may forty-seven gold, sixty-eight silver at sixty-six bronze na may total na one hundred eighty-one medals. Pangatlo ang Region six o ang Western Visayas na may one hundred fifty-six overall medals. Pang-apat ang Region eleven o Davao Region na may one hundred seven, habang pumanglima ang Region ten o Northern Mindanao na may one hundred three medals. Pareho namang nagmula sa N C R ang atletang nakapagkamit ng pinakamaraming medalya na sina Titus Rafael Sia para sa Swimming Elementary Boys at Sofia Rose Gara para sa swimming elementary girls matapos parehong makapag-uwi ng tigpitong gintong medalya. Sa culmination activity na ginanap sa Centennial Arena sa Laoag City kagabi, binigyang diin ni Education Secretary Sonny Angara ang pagpapahalaga sa youth sports development. Opisyal na ring itinurn over sa Agusan del Sur ang hosting rights sa ika-animnapu't anim na palaro sa taong twenty twenty-six. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagbuto ng balita.